Hindi maintindihan ni Alvin si Brescia kung bakit tinanggihan nito ang kasal na inialok niya. Modesty aside, pero ramdam niyang may pagtatangi sa kanya ang dalaga. At nakatitiyak naman siyang magkakasundo sila. Anong laro ang gusto ngayon ni Brescia? Playing hard to get? Isang gabi ay nagulat pa si Alvin nang mapagbuksan si Brescia. Tuloy-tuloy na pumasok ang dalaga. Hindi nalingid sa kanya ang malamig na pakikiharap ng lalaki. Ibinaba niya ang kanyang magsusupa at nagtungo sa komedor. Nakasunod naman si Alvin. Nagbukas siya sa refrigerator at kumuha ng isang Coke can at cake na nakita sa loob ng refrigerator. Hindi pa kasi ako kumakain eh. Nakangiting sabi niya. Napasyal ka, sabi ni Alvin na formal pa rin ang reaksyon ng mukha habang sinusundan ng mata ang mga kilos niya. Matapos nga namang tanggihan niya ang kasal na iniaalok niya ito, ay heto ngayon siya at kaswal na kumikilos sa bahay nito na para bang walang nangyari nung huling pag-uusap nila. 3 gabi na kasi akong tawag ng tawag sa'yo, wala namang sumasagot. Hindi ka din naman sumasagot sa text ko. Para ano pa, ayoko nang magsayang ng panahon sa relasyon natin na wala na lang pupuntahan. Gusto kong pakasalan ka pero tinanggihan mo. So it's better to end whatever relationship we have. Alvin, I am satisfied with how things are going between us and I'm not asking for more. Hindi kumibo si Alvin. Naupo sa isang dining chair paharap sa kanya. Ipinagpatuloy naman niya ang pagmamerienda. Namimiss mo rin ba ako kaya naririto ka ngayon? Rin, hindi nakaligtas kay Brescia ang katagang iyon. Siya naman ang hindi nakakibo. Tumayo si Alvin at tumayo sa harapan niya. Bago pa siya makapiyok ay patayong hinapit siya nito sa bewang. Pagkuway hinalikan siya sa noo. Tapos ay sa pisngi. Pumiksi siya pero hindi pa rin kumibo. Siguro deep inside you ay nagsisisi ka na na tinanggihan mo ang alok ko. At kaya ka naririto ngayon ay para bawiin ang pagtanggi mo. Ang kapal mo, sabi niya na sumimangot. Namimigla pa rin siya sa paiba-ibang mood ng lalaking ito. Niyakap siya ni Alvin ng mahigpit. Akyat tayo sa kwarto, maya-maya sabi nito. Nabigla si Brescia. Namula siya sa pagtakbo ng malisyosa niyang imahinasyon. Agad siyang kumawala sa pagkakayakap ng binata. Bastos, akma siyang hahakbang para magtungo sa sala. Agad naman siyang napigilan ni Alvin at lalo siyang niyakap. Bitawan mo nga ako. Hindi ako nagpunta rito para bastusin mo. Hindi naman kita binabastos ha. Ang sabi ko ay magpunta tayo sa kwarto ko. At ano ang gusto mong ipahiwatig sa sinasabi mong yan? Hindi ba't kabastusan yan? Kailan pa naging kabastusan kung tutulungan mo akong linisin ang kwarto ko? Napamang siya rito. Ha? Yun ba ang ibig mong sabihin? Ano ba sa akala mo? Namimilyo ang ngiti ni Alvin. Inirapan niya ito. Sabay silang pumasok sa kwarto nito. Hindi man ganun kagulo, kinakailangan pa rin ng woman's touch. Si Alvin ang unang kumilos. Kinuha nito ang stool na nasa isang tabi at inilagay sa tapat ng portrait ni Aileen at tumuntong doon. O bakit, tanong niya. I think this has been to put away from now on. Ilalagay ko na sa bodega. Maingat nitong inalis ang nasabing portrait na nakasabit sa dingding. Pagkuway bumaba. I leave you for a while, sabi nito at lumabas ng kwarto na dala ang larawan ni Aileen.
Naiwan siyang naliligayahan. Wala na ang portrait ni Aileen. Sa wakas ay nagawa na rin niyang tanggalin si Alvin. Gusto niyang isipin na yun na ang simula ng pagbubura nito ng alaala ng dating nobyo. Hindi naman nagtagal ay nagbalik si Alvin mula sa lockdown. Her cosmetics, how should we discard them? I could use them, nasabi ni Brescia, nanghihinayang siya sa mga iyon. I don't want you using any of her things. You are not Aileen. You are so much better than her. And I want you to act that way, especially when you're with me. Seryosong pahayag ni Alvin. Inabot yata sila ng maghapon sa pagliligpit. Nasa kusina na sila noon at kumakain ng hapunan nang maisip niyang isatinig ang kanina na nasa isip. Mabuti naman at nagdesisyon ka ring itago na lamang ang anumang makapagpapaalala sa iyo kay Aileen. Wala na siya. Bakit itatago ko pa ang mga yun? Hindi na siya kumibo. Nakapagdesisyon ka na bang pakasal sa akin? Nang walang kabog-abog, tinanong ng binata. Ikinabigla pa ni Brescia ang tanong nito. Akala niya ay nakalimutan na ni Alvin ang tungkol doon. Ayan ka na naman. Yun na lamang naisagot niya. The mere fact na nagpunta ka ngayon dito ay patunay na kinukonsider mo ang proposal ko. We always like each other, Brescia. That would be enough for a start. Alright, you want to marry me. Pero kailangan bang may mangyaring consummation? Nagtakpa siya at nagkaroon ng lakas ng loob na itanong iyon kay Alvin. Napatitig ito sa kanya. Tapos ay muling bumaling sa kinakain. Kung ayaw mo, hindi kita pipilitin. Totoo sa loob nito ang sinabi. He desired her pero wala sa vocabulary nito ang pamumwersa. Ang tanging gusto ni Alvin ay ang palaging makasama si Brescia sa kanyang buhay, sa kanyang tabi. Maigi pa rin mag-isip-isip muna tayong pareho, Alvin. Ang tumirang magkasama sa isang bahay ay malaki ang kaibahan sa mabuhay na magkatabi sa kama. Alam mo ang ibig kong sabihin. Kung gano'n, what is the better idea than getting married? Well, napag-isipan ko na. Hindi tayo dapat na magpakasal para lang magkasama. But because we need each other's company, then I'm willing to move in. Let us live here together in your house, katulad pa rin ng dati. And it settled everything. Nagkasundo sila ni Alvin na mamuhay na parang mag-asawa. Ang pagtatabi nga lang sa kamang hindi nila napagkasunduan, hindi siya pumayag doon at hindi naman nagpilit ang binata. Sabado noon at nagtatanghalian sila nang maibalita sa kanya si Alvin na totoong labis na nakapagpabigla at naghatid ng takot sa kanya. Darating daw mamaya si Aileen. Nabitawan niya ang basong hawak, bahagyang tumapon ang laman niyon. Nasabi sa akin ni Jonel nang magkausap kami sa phone na mamayang hapon ang arrival ni Aileen from Canada. Nag-long distance kasi sa kanya ang kuya ni Lawrence. Pinsan ni Lawrence si Jonel, isang doktor at kaibigan naman ni Alvin. Nanliligaw kay Brescia si Jonel, ngunit hindi naman niya pinapansin dahil nga si Alvin ang gusto niya. Tumigil din ang lalaki ng panunuyo sa kanya nang matiyak na wala itong maaasahan. Kasama ba niya si Lawrence? Naitanong niya. A year ago ay nabalitaan nilang nagtungo sina Aileen at Lawrence sa Canada upang doon na magtago at mamimihan.
Tumitig sa kanya si Alvin. Animo binabasa ang bawat ekspresyon na makikita sa mukha niya. No, dito ililibing si Lawrence. What? Nasangkot siya sa car accident. Dead on arrival na nang isugod sa ospital. My God, totoong nabigla si Brescia. Palagay ko ay kailangan ni Aileen ang presence ko. Gusto mo bang sumama sa pagsundo sa airport? Umiling siya. Kakayanin ba niyang makita ang posibleng back in each other arms na drama nina Aileen at Alvin sa muling pagkikita ng mga ito? Ikaw na lang siguro, nasabi niya. Nagkibit balikat ang binata. Maiwan na muna kita. Pagkuwa'y tumayo na si Alvin. Bakit? Nagtaka siya. Magpapareserve ako ng hotel suite. Doon tutuloy si Aileen. Janelle wants me to take care of her while she's here. Alvin, should I keep on staying here? Napatitig ito sa kanya tapos ay natawa. Of course, sweetheart. Para darating lang naman si Aileen. Stay. I expect to see you here when I come back. Tumango siya kahit sa kanyang dibdib ay naroon pa rin ang agang-agam. Magbabalik si Aileen. Mawawala na naman ba sa kanya si Alvin? Ngayon niya pinagsisisihan na tinanggihan niya ang alok ng binata na magpakasal sila. Damang-dama niya ang insecurity na maaaring ibungad ang pagbabalik ni Aileen. Alas 8 ng gabi nang bumalik si Alvin, nakangiti ito nang bumungad sa kanya. Hinalikan siya nito sa labi. Napansin niya na may malalim at matagal kaysa dati ang halik na iyon. Nagugutom ka? Gusto mong ipaghanda? No thanks, kumain na kami ni Aileen sa hotel. Kasama niya ron ang parents ni Lawrence. Hindi na siguro kailangan itanong na masayang masaya ka na muli siyang makita. Pagkasabi niya ay mabilis siyang kumawala mula sa pagkakahapit ni Alvin sa kanyang bewang. Mabilis na umakyat siya sa hagdan. Mabilis siyang sinundan ni Alvin. Mukhang nagseselos ka. Napahinto ito sa sinasabi nang mapagmasdan ang kabuuan ng likuran niya. Noon lang nito napansin na napakanipis ang pantulog lamang siya. Max sexy ka pala kapag ganyan ang suot mo, sabi nito. Saglit na napatigil si Brescia sa pagpanhik sa hagdan. Nang lumingon siya, ay nakita niyang pilyong pagkakangisi ni Alvin pagkuwa'y binilisan na niyang pagpanhik upang magtungo sa guestroom kung saan siya tumutuloy. Kung bakit sa katarantahan niya nang marinig kanina ang busina ng kotse ni Alvin, ay nakalimutan niyang magroba bago ito salubungin. Bubuksan na niya ang pinto nang hatakin ni Alvin ang kanyang kamay. Let's sleep in my room, Brescia, pabulong na sabi nito. Ewan kung dahil sa sensual na tinig na at tingin nito sa kanya o dahil sa takot na muling pagbabalik ni Aileen kung kaya napahinuhod siya. Iginiya siya ni Alvin patungo sa silid nito. Agad nitong isinara ang pinto. Tapos ay sumandal doon na nakakross ang mga braso sa dibdib at pinagmasdan siya. Bigla naman siyang natense. Umupo siya sa harapan ng tokador at kunwa ay nagsuklay. Alam mo, you're becoming sexier. Napapitlag si Brescia sa sinabi ni Alvin. Nakita niya nang humakbang ang binata palapit sa kanya. Niyakap siya nito mula sa likuran. Hinalikan ang kanyang buhok. Tapos ay hinila siya nito patayo. Muli ay niyakap siya ng lalaki at bumaba ang mga labi nito sa kanyang mga labi. Humakbang si Alvin paatras habang magkalapat ang kanilang mga labi. Sabay silang bumagsak sa kama. Pinailaliman siya ni Alvin ang katawan nito.
Pinaliguan ng halik ang bukong mukha niya. Ramdam niya ang unti-unting pagtaas ng kanyang temperatura. Nagugustuhan niya ang ginagawa ni Alvin sa kanya. Gaya ng una niyang madama ang tamis ng mga yakap at halik nito. Bumaba ang mga halik nito sa kanyang leeg, sa kanyang balikat. Ibinaba nito ang strap ng kanyang pantulog. Pinagsawa nito ang bibig sa kanyang makinis na balikat hanggang sa hindi na yata makapagpigil ay lubusan ang hinubad ang suot niya. Tumamba dito ang kanyang mayamang dibdib. Isara mo yung ilaw, anas niya. Nahihiya pa siya na makita ni Alvin ang kanyang kahubdan. No, I want to see you fully naked. Napalunok si Alvin nang makita ang kanyang kabuuan. Napapikit si Brescia. Hindi niya kayang salubungin ang mga mata nitong nagbabaga sa pagnanasa. Natatakot siyang mabasa ni Alvin sa kanyang mga mata ang totoong dahilan kung bakit siya nagpapaubaya ngayon dahil bukod sa nagugustuhan niya ang ginagawa nito. Inihagis ni Alvin sa sahig ang kahuli-huli niyang saplot tapos ay mabilis itong nag-alis ng sariling damit. At napatunayan ni Brescia habang buong pagsuyong inaangkin nito ang lahat sa kanya. Mistulang langit sa kanyang makapiling si Alvin. Puno siya ng kaligayahan nang makatulog ng gabing iyon. Are you feeling fine now? Tanong nito pagkatapos. Tumango siya ngunit hindi pa ay magawang ngumiti. Babalik din ako sa punerarya. Matutulog lang ako ng mga ilang oras. Kailangan ni Aileen ng kasama. Bukas pa raw darating ang father at mga kapatid niya. Alam kong kailangan ni Aileen ng moral support. Hindi siya nakakibo. Hindi niya alam kung hanggang saan at kailan nakakailangan ni Aileen si Alvin. Tumayo siya. I have to go. Baka malate ako. Habang papaalis ay pinigil ni Brescia ang mapaiyak dahil sa matinding kabiguan. Inaasahan niya na matapos ang namagitan sa kanila ni Alvin ay siya na lamang sasagi sa isipan ng lalaki. Pero mukhang imposible yun ngayong nagbalik na si Aileen. Break time nang makatanggap si Brescia ng tawag mula kay Alvin. Anong oras ka makakauwi? The usual time, 7 o'clock, sagot niya. Okay lang ba kung hindi ako maghapunan sa bahay mamaya? Tanong ulit nito. No problem, sabi niya. Pero ang totoo ay nainis siya sa ideyang iyon. Hindi nagtagal ang pag-uusap nila. Kung hindi makakasabay sa kanya si Alvin na maghapunan ay siguradong dahil kay Aileen. Kung hindi nga lang patay si Lawrence, ay malamang nung masabunutan na niya ang babaeng iyon na kahit kailan ay kontrabida sa kanyang buhay. Pero si Aileen nga ba ang kontrabida o siya? Sino ba talaga ang bida sa puso ni Alvin? At natatakot siya na magkaharap silang muli ni Aileen. Matagal ding wala silang anumang komunikasyon. Siguradong magkakaroon ng comparison between her and Aileen. Marami na siyang naisugal makuha lamang ang pag-ibig ni Alvin. Her pride, her virginity, and the whole future. Surely hindi na ngayon ang panahon upang umatras pa. Subalit bakit sa hinaba-haba ng panahon at sa dinami-dami ng kanyang mga ginawa para kay Alvin ay saka naman parang gusto na niyang maduwag.